Saida.
Zaida.
Saida, Saida.
Zaida. Ay, ang ganda niya, oh.
Ito uling kat muling.
Sayang, mag-aral ka. Yeah, bongga. Perfect kaayo.
Ito na kayo kijong ko ka.
Star of the day.
Sa mata niya.
Ha. Na, bongga yung outfit.
Eto na, eto na medyo ko ka na.
Perfect.
Dapat na bilahi ko.
Na, Rian. Bongga siya, oh. Bongga ang outfit.
Ay, tuloy na idalit sa ilat na.
Bongga lang yung makeup nila. Pula-pula. Bongga yung blush on.
Ito.
Naghahanap po kami ng ano, ah, badyaw na maganda. Mukha ano, mayroon yata.
Kali ko, ano, punta,
Ayun.
Ah, tabing na naguyong.
punta pa kayo, kali ko.
Di kata kata.
Ayun. Lapitan natin.
Ni.
Yeah. Bongga.
Alang.
Hello.
Ah.
<laughs> Ang ganda mo naman.
Galit malik. Malingkat pa ko, no?
Nag-aaral ka? Saan?
Singan, singan niya.
Claret? Anong pangalan mo? Naiza?
Saida.
Ha?
Pila taon?
Ha?
Pila taon?
Ah, Naija?
Saida.
Zaida.
Saida, Saida.
Zaida. Ay, ang ganda niya, oh.
Ito uling kat muling kat tumbiringan ni ani.
Pila taon?
Ilang taon na ka na? 15?
Single pa.
Anong ye- high school ka na? High school? Anong year?
Grade 9.
Grade 9? Ah, talaga. Ang ganda niya, oh.
Single, single pa ko na. Ay.
May boyfriend na.
Nag-question ba sa kay mo? Ha? Single pa ko no.
Oh, oh natunang niya.
Why? Ah, bagay kami lang.
Ay, bongga. <laughs> Halika. Huwag kang lumayo. Bonggang outfit niya, oh.
Cute siya.
Mm.
Grabe. Kakaiba.
Bongga lang yung outfit nila.
Ama naman kita ni Mato kayo.
Ay, wow. Ang ganda niya. Hindi cut.
Ay, na mag-interview lang kami karay. Ah.
Maingat kong Tagalog. Ingat. Ah, bongga.
Sige, nag-school ka.
Di na kare.
Bongga man outfit mo, Neng. Karikaw.
Di na ang karay lang mo isab.
Interview lang. Kala ma-discover ka. Anong pangalan mo?
Sabina.
Samina?
Sabina.
Sabina?
Oo.
Ah, nag-aaral ka?
Hindi na, nag-stop.
Ah, nag-stop ka?
Nag-stop.
Saan ka nag-aaral dati?
Claret.
Claret? Ah, magkaklase kayo dati ni Zaida.
Ah, like,
Saida?
Ah, ay.
Oo.
ah.
Pero siya tuloy pa rin, nag- nag-aaral pa rin.
Ah, tuloy pa rin.
Ba't ka nag-stop?
Wala lang. Stop lang.
Sayang, mag-aral ka. Continue mo, maganda ka pa naman, oh.
Single ba kayo? Single ba kayo?
Ano, may boyfriend na? Wala. Ilang taon ka na?
Ha?
Ilang taon ka na?
70.
17? Wow, bongga. Single.
Kayo, kayo ka?
Bongga, bagay kayo, oh.
Kayo.
Thank you.
Mana naman ni kayo?
Ay, yari, yari, ito pala siya. Ito pala siya. Akala ko siya si Idol. Akala ko ikaw si Idol. Ano pala?